Patulong naman mga kapatid sa munting channel ko. Pa-subscribe, like, and share po. Malaking tulong na po ninyo po yan para sa akin. Marami pong salamat. Ito po mga kapatid, mas mainam gumamit ng herbal na gamot para sa mas madali ang paggaling ng pasyente. Kumuha ng tatlong dahon ng avocado, tatlong dahon ng bayabas, tatlong dahon ng kaimito. Hugasan ng mabuti, ilaga ito, palamigin at sa maligamgam na temperatura ay pwede na itong ipainom sa pasyente na may orasyon. Salin sa isip ng orasyon ng tatlong beses at iisip sa, isa, ihip sa tuktok ng pasyente. Tsaka ihip sa isang basong isang basong tubig na nilagyan ng herbal ng dahon at ipainom sa pasyente. Gawin ito ng tatlong beses sa isang araw hanggang sa uminam ang pakiramdam ng pasyente. Ito po yung orasyon. Siyok anato diapu sus pontes subjisit. Yan po yung orasyon. Ito po yung last sa pagtatay po ng mga bata. Parehong parehong pagparaan lang po. Banggitin sa taas. Siyok anato diapu pendentis di. Yan po. Marami pong salamat.